Hello everyone! This is Marites. Welcome back sa aking channel, Zetiram Fab. Isishare ko lang po sa inyo ang aming karanasan sa St. Luke's Medical Center regarding sa aking mother. Noong February 8 ay nakatanggap kami ng interview appointment sa aking email regarding sa interview ng aking mother sa US Embassy. And it says that their interview will be on March 7, 6:30 at the US Embassy. Guys, ang una kong ginawa ay nag-online scheduling ako ng kanyang medical exam sa St. Luke's Medical Center. Ilalagay ko na lang yung link sa baba para malaman nyo kung saan ako nagpa-schedule. Alam nyo, ang hirap kumuha ng slot sa St. Luke's Medical Center para sa medical exam. Buti na lang available yung March 6. Pero worried ako dahil it was stated that the medical exam should be done 2 weeks before the interview. So, tinawagan ko yung St. Luke's for rescheduling. Fortunately, the information desk told me that pwede po mag-walk-in at 1 p.m. only. Then, we agreed that the medical exam would be February 22 and 23, saktong 2 weeks before the interview. And take note po, 2 days po ang medical exam. Next, nag-search na po ako ng hotel malapit sa St. Luke's Medical Center. At nakita ko po yung Manila Lotus. Kaya nakapag-book ako ng 2 days and 1 night for 3,000 pesos. Discounted price po yun dahil nga senior citizen po ang aking parents. Bale, 2,400 para sa aking parents at 600 po yung sa akin. Ang kagandahan po dito ay may free buffet breakfast po. Mas maganda po kung mag-book muna tayo ng hotel before na pupunta tayo sa Manila kasi ang dami pong nagpapamedical, baka maubusan tayo ng mga rooms. Then, galing po kami sa probinsya ng Ilocos Norte, kaya sumakay kami ng Fariñas Trans ng February 21 papuntang Manila po.
Nakarating kami sa Manila ng 5:30 at nagtaxi kami papunta po sa Manila Lotus para iwan po yung mga gamit namin at makapagbihis kami sa aming hotel. Pagdating namin sa hotel, hindi kami kaagad nag-check-in dahil ang call time nila is 2 p.m. Pero pinapapasok kami or pina-check-in kami ng 10 o'clock sa aming room. Pwede yun dahil yun ang sabi ng receptionist. At 11:30, nakarating kami sa St. Luke's Medical Center. Super aga namin guys. Kaya pinaupo muna kami sa loob at tinatakan ang aming mga kamay. Kasi PWD po ang aking nanay kaya pinapasok kami. Noong 12:30 na, nagtanong na ako na kung pwede na akong pumila. Sa kabutihang palad, pinapunta ako sa right side ng entrance. Buti na lang Ilocano po yung security guard at kinuha yung mga docs ko at kanyang inayos. Ganito po yung pagkakaayos. Picture 2x2, 2 pieces. St. Luke's schedule, passport, DS-260, interview appointment, at vaccination certificates. Dahil nga senior citizen ang aking nanay, kaya priority siya at PWD pa kaya kailangan niya ng alalay. Nag-antay ako ng 10 minutes guys sa entrance. Pagtawag ng kanyang pangalan, pinapunta kami sa photo room, ground floor po yun, at kinuha yung mga docs namin. Ang tinanong sa kanya, ano ang pangalan mo at edad. Then after that, pinapunta kami sa reception area, ground floor po din, window E, at nag-antay kami ng 15 minutes bago tawagin ang aming pangalan. Guys, ito ang mga tinanong. Ano ang pangalan mo? Ilang taon ka na? Anong address mo? Who is your petitioner? Address ng petitioner? Ano ang telephone number ng petitioner? At saan ka mag-stay? Pagkatapos nun, pinaakyat na kami sa 5th floor for payment na po. Walang pila guys. Kaya agad kami nakapagbayad sa cashier. Then after nakapagbayad kami ng cashier, then physical examination na po. Same floor po din. Bale katapat lang po ng cashier.
Remember po, dapat hawak-hawak po ninyo ang iyong mga passport dahil yun po ang hinihingi nila palagi. Kinuha po yung height, weight, at blood pressure ni mother. Next po is eye clinic na po. Same floor po din, chinek lang po yung mata ni mother. Then, pagkatapos nun, binigay po yung patient data card sa triage counter. Nagantay po kami ng 10 minutes before natawagin ang kanyang pangalan. Then, after that, pinapunta na kami sa doktor. Same floor po din. Ito yung mga tinanong guys, kaya makinig kayong mabuti. Ano ang pangalan mo? Ilang taon ka na? May nagka-tuberculosis ba sa bahay ninyo or nagka-tuberculosis ka na ba? Na-stroke ka na ba? Ano ang tinitake mong gamot? Hindi kabisado ni mother kaya binigay ko na lang po yung reseta kasi ang dami niyang tinitake na gamot. Nakagat ka ba ng aso or animal for the past 2 months? May cancer ka ba? Sabi ng doktor. Sabi naman ni mother, opo. Anong cancer meron ka? Sabi ng doktor. Cervical cancer po, stage 2, sabi naman ni nanay. Tapos na ba yung chemo mo at radiation? Sabi ni mother, opo do. Nagkaroon ka ba ng COVID? Nagkaroon ka ba ng chicken pox? Nag-travel ka ba sa ibang bansa ng nakaraang buwan? Istrikto yung doktor na napuntahan ni mother. Dapat po be honest pagdating sa health. Sabi ko, nagka-tuberculosis si mother noong 2005 at nakumpleto niya yung medicine niya for 6 months. Then sinabi ko rin na cancer-free na siya at may binigay na medical certificate from her doctor na tapos na lahat ang chemotherapy at radiation niya. She was diagnosed as cervical cancer stage 2B year 2020. Pandemic po yun. Under surveillance na lang ng doktor niya. Then after the questions, pinahubad na si nanay at tinanong ko sa doktor kung hindrance ba yon sa pag-approve sa visa ni mother sa US Embassy. Sabi naman niya, hindi ko yan masasagot. Mas maganda kung honest ka, sabi niya sa akin.
Pagkatapos ng doctor examination, pinapunta kami sa third floor for x-ray na po. Medyo natagalan kami doon dahil nga siguro may nakita silang abnormality sa x-ray ni mother. Pray ako ng pray noon na okay lahat. Before kay nanay, sabi ng nurse sa lalaking patient, akyat ka sa fourth floor for additional na ipapagawa sa'yo. Ano kaya yun, sabi ko sa sarili ko. Then, at 6:30 p.m., sabi ng nurse, akyat kayo sa fourth floor for additional instruction. Sabi ko, ganyan yung sinabi niya sa lalaki kanina. Naku, patay. Baka ito na yung sinasabi nilang sputum, sabi ko sa sarili ko. At fourth floor, sinabi ng nurse na balik kayo sa March 5, 6, and 7 for sputum. Nako, ito na yun. Ito na yung sinasabi nilang sputum. Nakita ko yung mukha ni nanay. Nasad tuloy siya. Wala kaming magagawa dahil yun ang verdict niya. We need to comply kahit makita mo namang walang ubo si nanay. That ends our journey in St. Luke's Medical Center. Sana'y makatulong sa inyo itong video na ito. Lalo na sa mga nagnanais na makapunta sa US na may cancer. Hindi po hindrance ang sakit as long as hindi na po ito malubha. Stay positive lang po, laban lang. My next vlog is for my mother's sputum. See you again. Thanks everyone. God bless.